Pag ito na shoot mo, may ipapatikim ako sa yung pagkain na trending sa TikTok.
Trending sa TikTok?
Oo, siyempre. Kaya, i-shoot mo. Ay! <laughs> Pikit mo yung mata mo. Ito, open na. Yo! <laughs>
Ayan.
Okay, buksan na natin to, guys.
Tito Wendell, gusto ko din.
Gusto mo din? Okay, sige, shoot mo muna.
Sige, sige, shoot mo muna.
Oh, shoot mo. Trending na pagkain yan, ha. Kaya, galingan mo. Ay! Sige, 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 sige. Dahil na-shoot nyo, tara, bubuksan na natin to. Ito na, guys. Magang. May balot ulit.
Parcel ulit.
Ito siya, guys, cheese pie. So, ayan, tara. Tikman natin tong cheese pie na to kung masarap nga ba talaga.
Natin.
Ito, guys, yung itsura niya. Ayan, so cheers. Tikman na natin!
Sarap!
Sarap, guys!
Napakasarap.
Approve. Legit. Sarap mo. Kung gusto niyo na to, guys, nasaan?
Nakaling! <laughs>
<laughs> Nandito lang yan, guys.